Para sa lesson na to, hindi ko na isa-isang ituturo sa inyo yung meaning ng bawat tarot card kasi honestly, makikita nyo na yon online. And besides, hindi naman talaga pare-pareho yung design ng mga tarot decks. Merong Rider-Waite, which is yung pinaka-classic, pero ang dami na ring bagong versions ngayon. Iba-ibang style at patuloy pa sila nadadagdagan. Usually, bawat deck may kasamang booklet kung paano i-interpret yung cards, so andun na rin yung mga basic meanings. Pero dito sa lesson natin, ang focus natin, paano magbasa ng tarot gamit ang intuition. Ibig sabihin, hindi lang tayo nakadepende sa booklet o memorized meanings. Tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang mga symbolism like kulay, shapes, numbers, para kahit anong deck yung mapunta sa inyo, kaya niyong basahin ng may sense. Actually, sa ibang lugar, yung gantong klase ng lesson umaabot pa ng 7 days, 2 weeks o minsan isang buwan. Pero dito, in just about 30 minutes, matututunan nyo na agad kung paano mag-interpret ng tarot like a pro. Perfect ito para sa mga gustong matuto for personal guidance o kung gusto nyong gawing part-time service. Marami pa rin naghahanap ng tarot readers ngayon, so magagamit nyo talaga siya. At syempre, bagay din to sa mga nagsisimula pa lang para mas madali yung simula ng tarot journey nyo. Bago tayo magsimula sa lesson natin, pag-usapan muna natin kung ano ba talaga ang tarot. Kasi hanggang ngayon, ang dami pa ring misconceptions tungkol dito. Marami sa clients at students ko ang iniisip na kapag nagbukas ka ng tarot card or nagbuklat ka ng tarot card, makikita mo na agad yung future. As in, fixed na, tapos na, wala nang pwedeng baguhin. Pero hindi ganun ang tarot. Ang tarot, ginagamit para makita yung possibilities. Yung mga pwedeng mangyari depende sa current energy mo, sa mindset mo, at sa mga desisyon mong ginagawa ngayon. Ang tarot ay guidance tool. Ginagamit natin siya para maliwanagan, para makita kung nasan ka ngayon at kung paano ka makakarating sa gusto mong direksyon. Kapag nagbasa ka ng tarot, hindi lang simpleng yes or no ang sagot na ibibigay mo. Tinutulungan mong maintindihan ng client kung ano yung mga dapat niyang gawin. Example, kung lumabas sa reading ang The Tower, usually may big changes or guguho yung mga bagay na akala mong stable. Pero hindi ibig sabihin malas ka. Ang ibig sabihin lang, baka kailangan mong bitawan yung mga patterns o habit na hindi na nakakatulong sa growth mo. Ganto ko rin actually ginamit ang tarot sa sarili kong journey. Nung namatay ang tatay ko, ako na agad yung tumayong breadwinner. Wala pa akong degree, walang stable na trabaho, tapos may sakit pa si mama, so talagang kailangan kong kumilos agad.
Nagbasa ako ng tarot at ang lumabas, writing daw yung makakatulong sa akin. At first, ha? Writing? Pero narealize ko rin na ever since high school, mahilig na talaga ako magsulat. Sa journaling ko kasi napaprocess yung emotions ko. So ang ginawa ko, nag-search lang ako online, writer hiring near me. May nakita akong opening sa isang digital marketing company. Walang-wala akong experience pero dahil sa reading na yun, nagkaroon ako ng confidence. Nag-apply ako. Pinagsulat ako ng article and na-hire ako on the spot. One day hiring lang. Doon nagsimula yung career journey ko. Hindi talaga sinabi sa akin ng tarot ang exact future ko. Pero tinulungan niya akong makita kung ano yung mga dapat kong gawin para mapalapit doon. Yun ang essence ng tarot reading. It's a mirror. Pinapakita niya kung nasan ka ngayon, ano yung strengths mo, ano yung mga kailangan mong ayusin, at paano mo maaabot yung goals mo. At kung gusto mong magbasa ng tarot for others, tandaan mo, ang role mo ay hindi para takutin yung clients mo. Hindi mo kailangan sabihin na malas sila para mabentahan lang sila ng cleansing services or protection charms mo. Ang trabaho ng tarot reader ay magbigay ng clarity, ng guidance at ng peace of mind. Hindi fear, hindi guilt, at hindi manipulation. So ayun, ready na ba kayo? Let's dive in. Ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang tarot gamit ang intuition ninyo. Walang kailangang kabisaduhin, kahit anong deck pa yan, sure ako mababasa nyo yan like a pro. So ngayon, i-introduce ko muna sa inyo yung mga intuitive tarot reading techniques na kasama sa lesson natin. Meron tayong 8 techniques na ituturo sa inyo. Symbol reading, body sensation, visual mood reading, freeze frame method, reversal energy, elemental imbalance, color psychology, at tarot numerology. Lahat ng to ay mga effective techniques na makakatulong sa inyo para mabasa ang tarot kahit anong deck ang gamitin ninyo. Kahit hindi nyo kabisado yung meaning ng bawat card. Ang focus natin dito ay intuition, hindi memorization.